Tao ang dumadaan dito. Ha? Huwag nilang arihin yan dahil yan sa gobyerno. Ano?
May mga taong mandaraya at mapanglamang.
O yan. Ha?
Oh, yan yan ha.
Akala nila nakakalamang sila. Hindi nila alam, makikita at makikita yan. Eh, gusto mo, doon ka sa truck magkape? Eh, maawa naman kayo sa tao.
Diretso tayo.
Nakiusap po ako rito. Kasama ko si chairman. Di. Kayo pa ang galit ah. Ah, nasa naula niyo ni Kali, kayo ba galit eh. May, may mga padrino yan. Eh, yung padrino nila hindi upra sa akin. Ang sabi ni Yorme, walang arbor-arbor. Pag mali, mali.
Ang pagbabalik ni Heneral Sukat.
Mga kayon, kasama natin si Arnel Magdaluyo, no? Si Attack.
Ito. Motor, oh. Motor. Palo, palo.
Ito, Kernel, oh. Ito. Motor! Kita-kita na kung saan eh. Ayan. Ha? Tanggalin natin to. Total ito, yero lang. Kung yung bahay nga mali, malalaki, nagigiba natin eh. Ito, yero lang, oh. Bulok na, oh. Oh, tao, onse!
Ngayon mga kayon, pinapatanggal na ni uh, General Sukat to, no? Kasi uh, sumobra sa tamang sukat.
Yun, yun. Tanggalin mo yung baka na yun. Yun, yun. Yun. Parang dire-diretso ito. Tingnan mo, Kernel. Oh, decker na rin. Ah, hindi, hindi, hindi natin gagawin. May ordinansa yan eh. Pero ito, hindi naman decker to. Diba? Kali na to eh.
Gigiba yung ano, bubong. Gigibahin bubong.
Nagigiba pala, nakatukod, nakatukod. Pakiano na lang.
Kasama natin si June Malubay. Yeah!
Oh, pero ito, tignan mo, oh, ginawa na nilang ano, oh. Ayan. Oh, tignan nyo. Ayan, oh. Ito, ha. Bawal. Ah, bawal to. Hindi papasa. O, patanggal na lang nila. Ayan, oh. Sabi na lang. Hindi. Ayan.
Isang metro mula sa...
Oh, dito. Tapa. Tanggal. Kasi, isang metro, oh, Kernel, oh, wala. Diba? Patanggal na lang to. Sino may may-ari rito? Matanda kayo.
Pasok! Tanggalin nyo.
Okay mga kayo, na Franco Street pa rin tayo, ah, corner Panday Pira Street, no? Ah, kasama pa rin natin si Colonel uh, Magsuyo, si Attack, at saka si uh, General Sukat, no? Ah, dito nagsusukat na kami, ah, nagsusukat.
Bawasan ko yun, Kalilo, mababa yun eh, ha? Kailangan ko mataas.
Oh, yan, yung mga yan, yung bubong na yan, pinapabawasan na ni General Sukat kasi masyado mababa. Ah, current location pa rin natin, Franco, ah, corner Panday Pira. Hello po, sa inyo po. Eh, ito mga kayo, na, ah, ito yung kanina tinanggal yung gate. Ay, ba yan? Wala pa tayo tanghali.
Pare,
Basagin mo yung kanto. Lahat lang ng kanto.
Okay mga kayon, na ito uh, yung pinaka parang uh, parang uh, riser na yon, o yung parang tinutuntungan ay eh, sobra kasi yon, kaya pinapabasag uh, ni General Sukat. So as you can see, ayan, so sinira na, no, ng mga taga-engineering department natin. Ito kasi mga kayon, uh, sakto sana, kaso meron siyang ganito kasi, yung parang uh, tuntungan, parang kagaya nun. Eh, sagabal yun eh, kasi baka mamaya maka-aksidente pa, kaya pinapabasag uh, nila General Sukat tsaka ni Colonel Galuyo. Again, mga kas mga kayo, no, ang, ang current location natin, uh, Panday Pira, corner uh, Franco Street sa may Tondo, no. Star-studded tayo ngayon dahil kasama natin ang dalawang uh, magigiting at uh, sikat na talagang padating sa mga gibaan.
tignan mo, Kevin. Sinabog na to, hindi pa nakontento. Nilagyan pa.
Wala namang ano yan, wala namang buti, walang dulot.
Oo. Oo. At saka ang sidewalk, hindi dapat ginaganito.
Mga aksidente.
Tao ang dumadaan dito. Ha? Huwag nilang arihin yan dahil yan sa gobyerno.
Ito yung sinasabi nila ni General Sukat. Oh, kasi may riser pa eh, parang tuntungan. So hindi na madadaanan, ha, baka prone pa sa aksidente. Lalo na sa mga buntis, sa mga matatanda.
Matagal na nila pinakinabangan yan. Pakadekada na nga yun.
Si, si Sir Richard.
Ito, tuloy-tuloy pa rin yung gagawin natin. Ha? Yung sixty days, tapos na yun. Pero yung kami, tuloy-tuloy pa rin. Kami mga taga-engineering, ah, ah, unlimited kami. Tuloy-tuloy pa rin yan. Ha? Kaya yung hindi namin nadaanan, dadaanan namin. Ha?
Pwede pang balikan. Oh, ayan mga kayon ha.
Ang akala nila, nakaligtas na sila. Aara, ah, dadaan at dadaan pa rin kami rito.
Oh, ayan mga kayon, no. Ah, sinabi ni General Sukat na although tapos na yung sixty days na deadline natin, ha, ah, patuloy pa rin ang taga-engineering sa City Hall para dun sa mga lugar na hindi pa nadadaanan, no. Kasi medyo kinapos tayo sa sixty days eh, kaya uh, dedire-diretso pa rin tayo. Saka yung babalikan pa rin natin yung mga iba na nadaanan natin ah, according to uh, General Sukat, kasi siyempre hindi natin maiwasan na may mga iba uh, na bumabalik or hindi tinuloy yung gibain yung kanilang uh, na, bakod na lumagpas sa sukat, mga ganon, no. So mga yon, uh, Panday Pira pa rin, corner uh, Franco Street, uh, dito tayo sa may Tondo. Uh, kasama natin ang uh, General Sukat at saka si Colonel Magdaluyo Attack, no. So star-studded tayo ngayon. Although tapos na yung deadline na binigay sa atin, uh, still uh, patuloy pa rin ang paggiba, no? Kasi talagang puspusan na itong proyekto na na nandito sa Manila, no, at sa pangkalahatan ng Pilipinas kasi
Eh, pwede na ba tanggalin ito? To, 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 tanggalin mo na yan. Yan, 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 tanggalin mo na yan. Wala na yan.
Tanggalin mo na yun, wala namang gamit.
Wala gamit yan.
Kasi wala namang gamit talaga yun. Wala. Diba? Paano magagamit? Tignan mo, ginamit na nga nila.
Meron ulit ako clearing bukas, kasi Biyernes, Sabado ako. Kung available ka, mag-combine ulit tayo bukas.
Ah. Oh. Sabi ni Kernel, ha? Oh, ito, ha? Oh, magko-combine na, magko-combine na kami. Ha?
Bukas.
Tatrabahuin na namin to. Ha? Bukas meron din, ha?
Ang ano natin, bakal. Magkita tayo sa, ang rallying point natin, seven thirty ng, wala ka bukas.
Wala ako bukas. Oh, ito, yung babaw lang. Ha? Ito na lang kasama natin. Ha, Richard, sumama ka kay Kernel.
Oo, bukas.
Kasi magko-combine na tayo, ha? Kernel sa tayo, ang grupo natin. Ha?
Oo, pagka, para lumakad, tuloy-tuloy na tayo lahat.
Para tuloy-tuloy, ha? Lahat ng hindi namin nadaanan ni Kernel, dadaanan na ngayon to. Ah, sigurado to. Ah, ah, ayos tong Maynila. Ah, pagandahin natin to, Prime City to eh.
Ito ang tama.
Ito tama.
Ito ang tama. Dapat ganito.
Ito tama. Oo, oo. Da- Ito, ha?
Sabi ko nga sa, sabi ko nga, sabi ko nga sa kanila, manood sila ng mga original na Pilip, uh, pelikula Pilipino ni F P J.
Nandun.
Makikita mo nandito yon.
Ito tama. Ha?
Ito ang tama talaga.
Ito sumusunod.
Ilang metro?
Ha? Sumusunod to eh.
Ilang metro to? Ilan na setback niya?
Sobra pa nga to, Kernel.
Oh, one meter lang.
Oh, one meter lang eh.
Sobra, sobra. Sobra pa, di ba? Oh. May mga taong sumusunod talaga. May mga taong matitigas ang ulo.
Oh, may, may, may mga taong mandaraya at mapanglamang.
O, yan. Ha?
Oh, ganyan ha.
Akala nila nakakalamang sila. Hindi nila alam, makikita at makikita yan.
Puno na ang salop, General.
Oh. Oh.
Ha?
Ito, may titulo.
Oh. Oh.
Pero ito, walang titulo to.
So, walang titulo. Oh.
Sa gobyerno to. Ha?
<laughs> Ito, mga taong sumusunod. Pero may mga taong katulad niya, mga mandaraya.
Ayan, kagaya niyan.
Oh, mapanglamang. Sila lang ang nakinabang, katulad yan, dapat gibain.
Tama. Ayan.
Oh, tingnan nyo.
Ha?
Ito, ito talagang ano, tahasang pandaraya.
Ano?
Oh.
Sino may may-ari po? Ha?
Madidemanda pa kayo ng gobyerno, paano sinakop nyo, sir?
Sir, morning po.